Oh my God.
<laughs>
Ano lang yung hawak mo isip eh?
Ganda doon, no? No? Dito muna kami sa ano guys, oh. Yan ah, Concentrix. Concentrix. Ayun oh. Ano pala yun? Concentric. Ayan yung mga kasama ko. Uy! Kain! Ano? Ito yung fire ng Rosario. No? Fires.
Ang hirap. Ang hirap ah.
Ando naman tumakbo. Takbuhan sila ala. Umawa. Hindi. Ano bang bibilin mo?
Ito?
Di yan this ha, ito. Kano kaya to kaya?
Ang laki masyado niyan.
Hindi, itanong nga lang eh. Kung magkano eh. two sixty daw be. Ma- malaki, malaki.
Laki nga masyado yun.
Yeah, malaki daw daw. Malaki lang daw.
Lang kasi dalawa lang naman tayo.
Ito ba? Sige ito lang. Sige ito.
Eh, dalawa lang naman tayo.
Sige, ito na lang. Yeah. Ganda ng isda, no? Dami isda, no? one forty daw. Yan na lang.
Uy!
Oh. Di ba magbi? Wala, pagalitan ka, oh. Ito sa'yo.
Yeah.
Sinasabawan ba to?
Oh. Sinasabawan man talaga yan. Pangat mo ng sabaw. Ito yung idol mo kay Lance, be. Ay, one fifty pala isa, be. Ito. one fifty isa daw. Jollibee. Batang taga-dala, oh. Dala ng isda. <laughs> Sisikil ang taga-dala ng isda. Ah. Pwede. Ba't naman hindi? Isa pa, gulay.
Dalawang alugbati.
Hindi, ibang gulay naman. Ano? Hindi, ano, oh. Isa naman, hindi mo ganito. Ito. Oh. Yan. Mm, torta mo. Oh, pera mo. Saan yung fish, pe? Fish. Saan fish mo? Wow, laki! Ang laki ng fish si Sikil. Fish mo yan? Oh. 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 <laughs> Ang laki ah. Oh. Yan, kamatis, upo. Oh, gulay. Oh. Kel, yung fish mo, patingin. Pa. Tingin ako ng fish. Ang galing oh. Fish yan? Tingnan ako ang fish mo. Oh, laki! Huwag mo po dumi. Amuyin mo, amuyin mo. Ganunin mo. Amuyin mo. Ang bango. Tagadala. Wala yung fish. Ang gawin mo sa fish? Ha? Amuyin mo. Bango yan? Bango? Mano ka? Ay, Jollibee ni Sikil. Sikil, saan yung Jollibee? Tingnan mo saan yung Jollibee andun, no? Ah, Jollibee! Yay!
Jollibee!
Hingi! Sabi mo, Jollibee, hingi!
Jollibee!
Tara. Tara, baby. Lo. Lo. Sila na. Palengke ng Rosarios. Karne. Gulay. Itong alimango. Kundo. Daming tao dito. Holidays ngayon, holidays. Holiday, holiday. May alimango. Holiday. Yung ano kayo kay karne. Ten. Ten all item.